Pagbuo ng Special Committee on Human Rights ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ating tatalakayin kasama si Department of Justice Undersecretary Raul Vasquez. Usec Vasquez, magandang tanghali po.
Magandang tanghali, Dale, at magandang tanghali din, Marge. Good afternoon sa lahat ng mga manonood at na tagapakinig natin.
Mm-hmm. Usec, una po sa lahat, ano, pwede po ba nating ipaliwanag ano po ba yung objective at layunin nitong special body o Committee for Human Rights na binuo ni Pangulong Marcos Junior?
Ang pangunahing uh, mandato ng uh, Special Committee on Human Rights Coordination ay para magkaroon ng focus, dedicated at rationalized na uh, human rights promotion and protection ng ating pamahalaan. Kung maalala mo, Dale at Marge, yung kasing nakaraan, kanya-kanya ang uh, mga programa at proyekto ng mga iba't ibang ahensya ng ating gobyerno at uh, sobrang magulo. Kaya nga po, nung mga tatlong taon nang nakaraan, uh, yung United Nations, nag-issue sila ng resolution na, na naglalaan ng isang uh, programa, yung tinatawag nating United Nations Joint Program, na kung saan ang uh, United Nations at ang uh, gobyerno ng Pilipinas ay nagsama-sama para magkaroon ng isang plataforma or platform para magkaroon ng focus, dedicated, and uh, uh, and uh, effective um, human rights promotion uh, area where you could discuss yung uh, lahat ng policy making on law enforcement, um, as well as accountability and uh, um, yung participation ng uh, ating mga civil society organizations para sa mga civic space.
Usec Vasquez, maaari niyo po bang ibahagi sa amin kung gaano na po ba kalawak ang naging accomplishments ng partnership ng Pilipinas with the United Nations Joint Programs on Human Rights para sa bansa?
Salamat sa tanong, uh, Usec Marge, no? Pero uh, isipin natin na yung uh, mga lahat ng proyekto halos na um, tinataguyod at inalagaan ng uh, United Nations Joint Program ay mga dating programa at proyekto na ng ating gobyerno kadamihan. Kaso nga lang, hindi nga siya coordinated, hindi siya rational, parang sabog-sabog ang uh, pag-implementa. Kaya um, ang nangyari ngayon, uh, nung dumating ang United Nations Joint Program, and we have to give credit to the United Nations on that, it provided a platform whereby the uh, policy making on human rights promotion and uh, protection, as well as the discussion on the different programs and plans, ay napag-usapan ng maigi at nakita din nila kung paano i-implementa ang bagay na to. So, um, may mga anim na areas of uh, concerns or, or discussion na naging paksa at uh, objectives ng uh, United Nations Joint Program. At basahin ko lang, ano? Una, investigation and accountability. Pangalawa, data gathering on alleged human rights violations by law enforcement agencies. Pangatlo, expanding civic space and engagement with private sector. Pang-apat, national mechanisms for implementation, reporting, and follow-up. Panglima, human rights-based approach towards drugs control. And panghuli, pang-anim, human rights-based approach towards counterterrorism. Ang uh, U N J P na to ay magtatapos itong July thirty-one at uh, ang ating gobyerno naman, sa kagustuhan nating uh, to gain ownership and control, to have a, uh, uh, a full management uh, of our destiny and our, uh, our um, efforts towards human rights promotions and uh, protection, ay tayo na yung nagtalaga ng sarili nating ahensya na gagawa o ipagpatuloy, palawakin ang lahat ng objektibo at mandato ng United Nations Joint Program na magtatapos na itong July thirty-one, twenty twenty-four.
Mm-mm. Usec, ano naman po yung ah, magiging mechanism at kaibahan ng special committee na ito with the existing Commission on Human Rights?
Okay, salamat Dale, no? Ang uh, Commission on Human Rights or C H R ay isang constitutional body. It is an independent body that oversees and monitors our human rights promotion and protection. Hindi po ito saklaw ng Special Committee on Human Rights Coordination. Bagkus sila po yung titingin kung ang mga lahat ng mga uh, proyekto at mga plano at lahat ng mga uh, polisiya na gagawin ng ating uh, Office of the President through the uh, Special uh, Committee on Human Rights uh, Coordination ay naaayon sa ating mga tratado, international treaties and conventions na kung saan ang Pilipinas ay isang miyembro. Ang uh, isa pang aspeto nitong special committee na to ay um, it is lodged under the Office of the President. And that means to say that it is clothed with the presidential authority to gather, require, and seek the support and co- cooperation of all government agencies in this effort under the concept ng holistic and whole government approach ng ating present administration ng, ng ating mahal na Pangulong President Ferdinand Bongbong Marcos Junior
Usec Vasquez, maganda talaga tong inisyatibo. Pero um, ano po ba sa tingin ninyo yung mga programa at regula- regulasyon uh, dapat nating paigtingin ngayon sa usapin sa human rights sa bansa?
Uh, actually, marami. Uh, kasi yung ating uh, sistema ngayon ay gagawin ng ating gobyerno ang kanilang mandato, ang kanilang obligasyon at responsibilidad sa ating lahat ng mamamayan under the prism of human rights. Ibig sabihin nito ay lahat ng ating mga, uh, mga proyekto at plano, law enforcement, for instance, pati na yung accountability, yan ay uh, gagawin ng ating lahat ng mga ahensya sa ilalim ng human rights promotion and protection obligations ng ating pamahalaan. Um, for instance, ang isang napakagandang aspeto nito ay yung tungkol sa drugs, no? War on drugs. Yung war on drugs ngayon ay there is there has been a uh, uh, I would say a major change in the approach of government in respect to the drugs issue.
Siya na nag-volunteer.
Uh, what do I mean by that? Ang ibig sabihin lamang ay dati-dati it, it has been it has been seen and it has been handled as a purely law enforcement issue yung drugs problem. Ngayon, sa ilalim ng ating pamahalaan, ang uh, ang uh, drugs issue ay tinitignan at uh, at ginagawang ginagawa ng lahat ng mga solusyon under a two-pronged approach, no? Una, it is a health issue na kung saan rehabilitasyon ang pangunahing uh, mandato nito kung ang ang mga involved ay ang drug users at ang low low level peddlers lang, no, yung mga street crimes lang na ganyan. Pero kung ang uh, pinag-uusapan ay drug importation, drug manufacturing, drug distribution, uh, and then yung uh, transshipment ng drugs, yaan ay patuloy na habulin ng ating law enforcement agencies. So, yun ang magandang aspeto niyan. Kaya lahat naman under the D C twenty nga ng ating uh, Department of Justice, na kung saan inuuto, inaatasan namin ang at-, aming mga prosecutor na tulungan ang ating mga law enforcement agencies para ang lahat na kasong isasampa nila ay suportado ng ebidensya, ng witnesses, ng real evidence para magkaroon ng malaking tsansa na makokonbikto yung mga makokonvict o no, mahusgahan ng tunay, maparusahan ang mga kasuhan nating mga um, ang, ang mga lawbreakers. But on the other hand, itong D C twenty na to is also to ensure that no one shall be unjustly charged or unjustly incarcerated. Kasi ayaw po namin dito sa Department of Justice, alam ni Usec Marge yan, yung miscarriage of justice. Kaya lahat ho ng aspeto ng uh, the five pillars of the criminal justice system ay ginagawan ng lahat ng reforma yan sa pamamagitan ng Justice Sector Coordinating Council na pinapangunahan ng Supreme Court at katuwang din namin dito ang Department of Interior and Local Government. Kaya makikita ho natin na talagang koopera- kooperasyon at uh, um, at uh, focus dedication ang uh, nangingibabaw sa lahat ng mga proyekto at trabaho ng ating pamahalaan sa kasalukuyan ngayon.
Mm-mm. Usec Vasquez, um, mag-follow up lang ako dun sa question kanina. Um, yung linawin lang natin yung magiging coverage po nitong um, committee. Uh, yung issues and concerns lang po ba moving forward or lahat po ba ng pending case, uh, pending issues eh sakop po?
Ay, salamat dyan sa clarification na yan. Ano? Um, yung kasing uh, isa sa mga mandato ng ating uh, special committee ay para magkaroon ng human rights uh, human rights based approach sa drugs problem particularly, no, kung yun ang tinutukoy mo, yung Asec Dale.
May tanong.
Um, yung mga pending na cases na, yaan ay tinitignan ng ating tinatawag na D O J Review Panel para titignan kung meron bang ebidensya yaan at para malaman natin yung correct or true numbers.
Okay lang yan, kaya naman.
Kasi ang dami-daming mga numero na lumulutang eh, kung ilan ba talaga yung tinatawag nilang uh, extrajudicial killings daw nung nakaraan, may nagsasabing thirty thousand, may nagsasabing ten thousand, may nagsasabing six thousand. Pero magugulat ka, nung nagkaroon kami ng pagkakataon na pulungin yung lahat ng mga law enforcement agencies, iba ang, ang numero ng P N P, iba ang numero ng P D E A, iba ang numero ng uh, D I, ng uh, ano, sorry, ng National Prosecution Service, yung fiscal.
Ayan na, pinadala ko sa kanya yan. Hindi niya sinasagot pa.
Kaya iniisip namin na talagang reviewin yung lahat ng mga bagay na to, saliksikin at titignan kung uh, ano ba talaga yung tunay na numero.
Ongoing.
Kung meron bang uh, ebidensya at kung isang pagkaka uh, yung isang pagpaslang ay yan ba ay E J K o yan ba ay lehitimong pagpaslang in the uh, performance of uh, their duly consti- by duly constituted authorities in in their uh, sworn duties to uphold the law.
Yung dalawa na nakita ko. Alam
Uh, marami kasing nagsasabi na kung may namatay, extrajudicial killing, hindi. Sa katunayan, dito sa present uh, uh, administration, um, meron silang sinasabi at ito na pag-usapan nung dumating yung special rapporteur uh, um, tungkol sa freedom of expression. Sinasabi nila na apat daw ang extrajudicial killing in respect to uh, um, mga journalist. It turns out na um, yung apat na yan, lahat po na resolve na yan. Uh, yung tatlong kaso na, na, na nasa korte na at nakita nila na hindi related sa performance ng profession nila. At yung isa naman under preliminary investigation ngayon ang pagkakaalam ko. At yun naman sa mga drugs problem ay tuloy na uh, hinahabol ho natin yung lahat ng mga salarin at lahat ng may mga uh, ginawang kalokohan ng paglabag ng batas dahil nga ang intensyon ng ating pamahalaan ay to make sure that uh, justice is served. At lahat po na to, nung kami ni na Secretary Boying Remulla ay nasa Geneva, um, challenge po namin yung civil society organization na kung pwede, lumabas sila kasama yung ebidensya, pangalan, detalye nung sinata- sinatawag nilang extrajudicial killings, at ang ating gobyerno sa pamamagitan ng Department of Justice ay handa at gusto na tumulong magbigay ng proteksyon sa W P P, Witness Protection Program, para habulin yung may kasalanan kung sakasakali. Uh, yun po yung isang challenge na openly ginawa sa world community during the session ng United Nations Human Rights Council sa Geneva noong nakaraang taon.
Mm-hmm. Usec, may tanong po mula sa ating kasama sa media na si Luisa Erispe ng P T V. Ito po bang special committee ay mag-iimbestiga rin sa mga kaso ng umano'y E J K noong nakaraang administrasyon? Ito po ba ay tatayong parallel investigation ng Pilipinas sa ginagawang investigasyon ng I C C?
Ay hindi, hindi. Uh, although kasama yan sa kwan, sa mandato niya na na i-review yung lahat ng mga kaso na pending tungkol sa drugs. Remember, na isa sa mandato niya ay to approach the drugs problem under human rights prism. At uh, para titignan din yung isang aspeto nito patungkol sa uh, torture, patungkol sa other human rights violations, ano? So, um, ang magiging uh, objektibo nito ay para sa future application to make sure na yung compliance natin sa human rights, sa law enforcement, sa criminal justice and sa mga, lahat ng pulisiya ng ating gobyerno. Yung mga nakaraang kaso, kasi nandyan na yan eh, ang mandato ay yung law enforcement ay tuloy na mag-imbestiga yan under this time nung Department of Justice Review Panel. Kasi nga tinitignan ng, ng, uh, ng uh, plataforma na yan, yung review panel na yan, kung meron bang kaso, kung meron bang witnesses, kung meron bang sapat na ebidensya para ipagpatuloy ang isang kaso at para isarado na natin itong masaklap at madilim na, na panahon ng ating uh, nakaraan.
Okay, Usec Vasquez, sa usapin naman ng implementation ng mga batas, paano po ba pagtitibayin at paiigtingin ng komiteng ito ang mga implementation ng kasalukuyang mga batas at policies tungkol sa human rights?
Um, salamat sa tanong, ano, Usec Marge. Ito ay coordinating body. Ibig sabihin ay kami, ang yung special committee na to, ang siyang uh, sususog, siya ang <coughs> magga-guide, siya ang uh, tutulong sa lahat ng mga ahensya para sila ay magkaroon ng tamang uh, pagkaintindi sa human rights obligations natin para sa pag uh, data gathering at saka data sharing, at para yung investigasyon and accountability ay parating uh, gagawin sa ilalim ng human rights uh, obligations natin sa lahat ng treaties and conventions. And importantly, unlike sa U N J P before, limitado lang kasi ang mga ahensyang kasama dyan or uh, either members or observers. Ang isang hangarin ng special committee na to, at kami ay binigyan ng ang otoridad ng uh, ating mahal na Pangulo through Executive Secretary Lucas Bersamin na uh, himukin at kuhanin as members or observers yung kahit anumang ahensya ng ating gobyerno para yung lahat ng five pillars of the ju- criminal justice system ay represented sa bagay na yan. So, prosecution, sa law enforcement, sa judiciary, sa corrections, at saka sa community. So, makikita mo na dyan na nandyan ang D I L G, nandyan ang D O H, nandyan ang P N P, nandyan ang N B I, lahat ng mga stakeholders. So, it, it would be a whole government approach. Ididi, pag-usapan yan kung ano yung mga priorities, ano yung programa, dahil nga gusto ng ating gobyerno na we have to gain ownership and control of the programs on human rights promotion and protection.
Dapat makawala na tayo sa bigkis ng <laughs> guidance ng United Nations kasi eh, itong nakaraang taon, tatlong taon na yan ng U N J P, kadamihan naman mga programa natin ang pinagpatuloy eh. Ang U N J P, nagbigay lang sila ng plataforma, and I have to admit na yan ang isang napakagandang uh, takeaway from that program. It provided a vehicle, a platform whereby human rights promotion and protection are discussed openly and actively by all stakeholders, and the monitoring of the implementation. And finally, the monitoring would require the application of accountability mechanisms if there would be violations by any stakeholder.
Hmm. Usec, paano naman po haharapin ng komite ang mga isyu hinggil sa red tagging, terrorist labeling at ang maling pag-akusa sa mga sibilyan na ilan lamang sa mga concerns ng ilang human rights activist group?
Alam mo, uh, Asec Dale, um, ang committee na ito ay hindi tumitingin ayon sa color, ayon sa creed or paniniwala, ayon sa ideolohiya. Uh, ang, ang lahat naman ng mga uh, pagkakagay na to ay hihimukin namin yung lahat ng civil society organizations, no matter the ideology, no matter their, their, their beliefs or priorities. Kasi nga, you know, the Philippines is a robust and active democracy. There are thousands, <laughs> thousands of uh, media practitioners, uh, hundreds and perhaps thousands of uh, um, radio and T V, and if you, if you count the, the social media enthusiasts, hundreds of thousands na yan. Anybody. So, pwedeng the, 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 the civic space is so wide, so liberal, and so free in the Philippines. <laughs> So, walang problema. Kung pumasok sila, maganda nga na pag-usap-usapan. Pero ang problema kasi, ayaw nilang makipag-ugnayan uh, sa amin dito sa Pilipinas eh, sa atin. Gusto nila pumupunta pa rin kung saan-saan para ilahad ang kanilang mga mga um, complaints, no? Why don't they try us? Why don't they try now? That's the challenge really to our friends from the civil society organizations na medyo critical sa atin. Why won't you just cooperate with us? Because the present administration is dead serious in uh, performing its duties and obligations. There are sworn duties and uh, obligations to our fellow men under the prism of human rights. Under the prism of human rights. We should always remember that. And sa Department of Justice nga, ang mantra namin is real justice in real time. Try us. Try us.
Maraming salamat po sa inyong oras, Department of Justice Undersecretary Raul Vasquez.
Salamat, Dale, at salamat, uh, Marge. Magandang umaga po sa lahat ng manonood at tagapakinig muli. Bye-bye, magandang hapon.